Yan, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa Emission Testing Center. Dito tayo ngayon sa L T O. L T O Bayan Novaliches. Yan. Kasi magpaparehistro tayo ng sasakyan. Kasi expire na, daming nagpa-, magpaparehistro. Mm-hmm. Lahat yan, pati motor niya. Yan, pati ito, parehistro ko to. <laughs> Iparenew ko. <laughs> Yan. Yan. Pauwi na tayo. Tapos na tayo sa L T O. Tapos na tayo sa L T O. Pasensya na, boss. <laughs> Kasi may motor na niya rod ngay. Numot pwede dito bigayan, oh. Pagbigyan. Kawawa naman. Go.
Hmm, nagdakkalan na eh. The Philippines. Ano yung eskwela to?
Ay, uwi na kayo. Kung na naman, sige da. So, uwi na na. <laughs>
Best Link College.
Napansurin ba gaji ko? Ah, yeah.
Ajay, nakapayong.
Nakapayong. Tiyo! Ano sa... Ayan, dito na po ulit tayo sa bayan. Novaliches Bayan. Pauwi na tayo ng Caloocan. Tapos na yung ating...
Tabi, tagin kwerkas din pa?
Oh, dito ah. Ay, mata marigato. Tato, J A? Nagado J Y J? Yan tayo.
Intoy?
J sa seven eleven, J bangan na kayo dat J. Iti ka mo to.
Kaya ako mo dito rider.
Saka dapat ang ka nga agkot to, J ilagan ka nga agkot ti rider mo. J ta girwar kasi dito no dabarta. Ang nga dito. Kil perwisyo tayo. Nangipid J ilagan ta no nagkaibigan. Bagay, may patamot to J. Ada J rider J. Girwar ta J, J. Dagayay ko ah. Tigamitik dagayay ko ti pwesto. Siya may nakanagan. Ni busot yung bago na tayo sa motor.
Haan, dapat yung isang alakay.
Eh, ate na tayo ng kala.
Isuba ni Amang Ignas nga magbagam sa budget di kwa naka-sport.
Hmm. Kaji mapano kaji balay nga naka-sport.
Hindi, hindi ka di pagtatrabaho na nga motor aja.
Suzuki. Suzuki Company. Yan, grabeng traffic guys oh, dito sa mismong sentro ng bayan Novaliches oh. Oh, grabe, ang init ng panahon. Tapos grabe. Grabe ang traffic. Buhol-buhol lang traffic. Oh, diba? Grabe ang traffic.
Mm. Mm.
So magtikas din ay jag dilya sa tamo mamakuan ya.
Mm. Mm.